Buddy, oh. <laughs> Ah, magandang araw ulit sa inyong lahat dyan. Magandang araw din po sa ating mga O F W. Ayan po, welcome po ulit sa aking munting channel. Ah, panibagong araw, panibagong vlogs po tayo. Yan at ito po eh, ngayon lang natin ma-vlogs tong bangka na to. Yan oh. Dumating na po yung ito yung kauna-unahang nagdating ngayon sa araw na ito mga kabady. Ayun. Ito po ang mga aakyat doon sa ano sa bangka. Ano. Ay, Jaden Love. Yan oh. Ito po yung bagong bangka yan mga kabady. Baka mga apat na biyahe pa lang po ano.
Ano pa sa taas?
Boss, marami daw huli yan, boss. Marami daw huli. Kaunti. Nahibas ito. <laughs> Ano, boss, marami? Meron din.
Nandito na po tayo sa taas ng bangka ano. At ito naman po yung ating na uh, videoan kaninang ano ah, ito po yung pinakadugsong. Ayan, ito po yung mm, yari ng bangka ano. So yung ibang pangulong ay wala pong nakalagay dyan na ano, nasa kilid. Ito naman po yung nasa gitna, yung lagayan po ng lubid. Pag nasa laot po, yan. Laki nito mga kabady. Yan o. Lalaki pa ng kahoy ay, oh. So matibay din po ang pagkakagawa nitong bangkang ito. Ito po ay mga bago ano. Hoy, nahulog na isang cooler. Ayan, at dito tayo sa ano. Ay, papakita ko po sa inyo dito. Mamaya magtatanong po tayo. <laughs> Papakita, eh, may magtatanong tayo mamaya kung anong haba nitong bangkang ito. Saka anong buka ano. So iba rin po ang style ng pagkakagawa. Oh. Ang taas po ng unahan nila. Tapos bukas sa bandang gitna. Tapos dito ay paliit ano. Ano ba di? Ba di ilang laot na itong bangka to? Kailang laot na ito? Ilan na po, boss? Apat. Apat na laot pa lang itong bangkang ito mga kabady. So uh, nagtugma po yung ating sabi kanina ano na ito ay apat na laot pa lang. Ayan. Uh, titingnan natin yung kanilang isda. Tingin tayo, punta tayo dito sa so, ang budiga nito ay isa, dalawa, tatlo. Tatlong gandang araw po. Boss, magandang araw boss. Ay, kalaki pala ng budiga na ere. Ayan, malaki pala ang budiga. Aba. Lawak ng budiga mga kabady. So ang budiga nito ay tatlo. Tatlo lang ano. So, ito malaking budiga ito at malawak. Pati yung nasa ulihan.
Ay, sorry po. So, punta tayo dito sa bandang ano, may makinahan. Tatanong tayo doon kung anong makina nito, ano. Paltik naman ito ay isa, dalawa, tatlo, apat. Pero malalaki po. Ito po ang ano ah. So mamaya ko kayo ipasyal sa bangka mga kabady doon sa may kamarote ano. Last na itong laman buddy, ito na lang ang may laman. Ah, mga ilan ang itong huli ninyo? Dalawa. Ay, dalawahan. Pero ito lang ang nilagyan. Ah, haba nitong pangulong na ito mga kabady, mahaba. So dito muna tayo sa loob. Asan kaya si... Ay, dito na. Tama-tama, nandito si ano? Si Busing. Busing, ari pong magtanong. Ay, itong bang... Itong bangka na to, mga... Anong buka nito?
Fourteen and a half.
Ha?
Fourteen and a half.
fourteen and a half yung buka. Ay, yung tindig po.
Ay, nueve.
Nuibe. Hindi, hindi pa kasama tong ano, itong sobre. Hindi pa. Nuibe ano? Ang haba po.
Hundred ten. Hundred ten.
one hundred ten. So, ang makina po nito, Busing, ano pong makina ninyo?
F P A.
A B eight lang po. eight P E one dash one.
One.
Ay, ano, hydraulics po.
Pero hindi mo na ito.
Patingin po ah. Oh, sige. Salamat po. Ayan oh, ganda ng loob mga kabady oh. Ito yung higaan, lawak na lawak. Ayan oh. So, ito yung lagayan ng kaldero. Yung kanilang kusina. Tapos, yan yung kanilang C R. Sige. So, quality po yung kanilang C R. Yan.
Ayan o. Ayan, may floor mat pa yung kanilang higaan. Tapos, ang lawak po ng ano sa loob mga kabady. Ayan o. Ay, ito. So, yung kanilang ano mga kabady, yung makina nito ay eight P A one dash one. So, sabi kanina no, hindi na po natin pasukin dito sa loob at kita naman po dito. Tapos yung kanilang transmission ay ano lang po, parang sa B twelve o B ten. Ah, yan, hindi po hydraulics. Manual po ang kanilang transmission ano. So, ang pagkakayari ng bangka ay maganda, ang tibay. Ang lalaki po ng kanilang mga terminal, sa taliktik, yung mga daydayan, yan. So, malaki talaga po yung bangkang ito. Tapos, ikot po tayo doon sa kabila. Oh, laki ng paltik oh. Ba, ito man ang palatik. Talagang dalawang dangkal. Laki. Tapos yung kanilang lambat oh. Yan, tapos punta tayo dito sa pandahulihan. <laughs> Ayan po yung kanilang hulihan ano. Yan oh. Tapos yung kanilang kamarote. Dito po tayo sa ito yung kabilang side. Ayan po. Chuchu. Ayan po ang mga donut. Yan. Tapos ito po yung hagdanan pa ano. Tayo po sisilip dito sa loob. <laughs> Ayun, may upuan pa doon. So, ang radyo niyo, boss, isa lang.
Ha?
Isa lang radyo niyo. Maliit lang. Ah, maliit lang po ang gamit na radyo nito. Oh, may daing pa. Ito yung second floor. Yan.
Di matibay ang ligas ng ito uwi singko, four por singko.
Ano pong laki ng ligason nyo?
four por Cinco.
four por five ay yung pong yung daydayan ba yun? Parminal.
Parmeal.
Oo.
Ay, four por eight.
four por eight.
Baba kay walo. Baba kay walo. Bali sixty-six na.
Aba, sixteen ang ano.
Lahat nakaperno yan. Walang pako akong ginamit diyan.
Oo. Ay, walang pa akong gamit po.
Perno lahat.
Plywood po ang ano.
Yan lang ginamit ng pako.
Hindi po yung, yung,
Ibaba ay, ibaba ay tabla. Ay taas ay plywood.
ay, ito pala ay tabla at saka plywood. Yung baba niya, tabla, tapos sa, sa bandang taas ay plywood.
Tabla.
Ah, so,
Ganito kakapal ang, ang tabla na yan.
ang tabla niyan doon sa ilalim. Ay, matibay itong pagkagawa na ito mga kabady at yung terminal po ang tawag nun eh. Yung kina, kinakapitan ng taliktik.
Bali ay siyam, lahat. Pati yung sa may gilid na yan ah. Bali ay sixty-six lahat.
Ah, sixteen lahat yung pinaka-terminal, yung mga malalaking ka. Yung four por eight.
Lahat.
Ah, five por eight.
Lahat nakaperno yun. Walang ba, walang pako.
Oo. Yung sayang nga at hindi natin na-vlog sa ano nito ano eh. Si Kasuyo ata ang nakapag-vlog dito nung ginawa pa to. Nakapag-vlog siya dito yung ano na.
Yung yari na.
Yari na yung nasa ano na buntugan na ano eh. At saka si Don T V ano. Ayun, sige boss.
Pili ang kahoy nito lahat. Pili. Wala akong pinakabit ditong mahinang kahoy.
Anong kahoy po ang kinabit mo dito?
Halupag, malabayaba, saka yung madami. Yung mga matitibay na kahoy lahat.
Halupag, malabayabas, bangyas, giho, yakal.
Bangyas, saka tigo, yakal, yan.
So, talagang tibay, mati, mataga, pang matagalan no, no?
Haba. Matagal, ito kami isang bangkay umabot ng, ng twenty-one years. Ay baka naman ito aabot ng mga twenty-five, baka.
Oo, <laughs> baka hindi lang.
Malaki.
Mm. Ay, yung isa, yung, yung luma nyo ay anong balak nun eh?
Kaya, tapos na yun, nire-repair na yun.
Repair? Ah, niyayari na din. Sige po, salamat po. Ayun mga kabady, nakakuha tayong info ano. So ito pala ang mga kahoy na gamit dito mga kabady ay hindi burubastang kahoy lang. Hindi yung mga lawaan ano. Ang gamit pala ng kahoy na to ay mga halupag, olawin, malabayabas. Yan. Nakalimutan ko pa yung isa. Pero nandito po sa loob ng video yung sabi ng ating in-interview kanina. Yan. At yung palo nila ay apat ano.
Ano para mabilis yan?
Apat ang palo.
Hindi bali mamili na mura, way bili si mo na. Kaunti na yan.
Ayan na.
Yang maliliit!
Ah,
Ay, pare. Pare, pare. Tatlo. Ano yun? Alin din? Ano sa'yo ko na? Parte yung tito Buraw ah.
yung kanilang linggote, yan. So, kakaunti lang po ang huli dito ngayon mga kabady, ano. Ang haba pala nito ay one hundred ten. Ang buka ay fourteen media. Tapos yung tindig ay nine, hindi pa kasali itong sobre. Yung pinakaparka lang po. Ayan. So malaki po talaga itong bangkang to. Ang ano lang nito mga kabady ay hindi po siya hydraulics. Manual lang po yung transmission, V eight ang makina.
Ako nawawala, walang napapasaling.
Ay, sinasaid nila mga kabady yung laman ng bodega. So tapos na. Mga boss. Isang laot lang yung sumama si Kasuyo dito, ano eh. Isang laot lang. Si Kasuyo. Yung vlogger. Ah, hindi mo naabutan dito. Ah.
Kung dadalhin yung price sa bahay ay, ay wala namang magdadrive.
Wala na din na, wala na!
Panain, tatlo tatlo,
So yun mga kabady, tapos na po ano. Yan, ah, tapos na silang magbaba ng isda. At uh, pagsampa natin kanina ay ah, huling-huli na tayo pagsampa ano. Yan. At medyo kaunti lang ang huli nila. Mga dalawahan lang daw po ito. So may natanong tayo kanina. So mga kabady, hanggang dito na lang po yung ating video. Pero kung bago ka pala sa aking channel, eh, huwag po ninyong kalimutang mag-like, share, comment, at subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video ng i-upload. So yung mga kabady, hanggang sa muli, maraming maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo dyan. God bless po sa inyo.